Ayan, si Mr. mga lord guys. Oh. Ayan. Nagtanggal na kami ng mga gamit. Ando na sa labas. Magpipintura kami dito sa bahay. Ayan, nasa kwarto yung ibang gamit. Pipintura kami dito. Ayan, namili na rin siya ng mga pintura. Nagpaano kami ng kulay.
Ano kulay yan? Berde o blue?
Hindi, ganito pa rin.
Asul.
Nagpasadya kami ng kulay para lang mahanap yung ganitong kulay.
Ah, berde. Sige.
Ayan, pintura muna tayo. Ayan.
Gusto ko magpintura. Grabe, ang tapang ng amoy.
Ayan, si Mr. mga guys, ayan, busy-busy muna kami ngayon dahil sa pagpipintura ng bahay. Ayan, nagmasilya siya. Ayan, may napinturahan na siya dyan banda. Ayan yung aming musyo. Tingin na musking. <laughs> Busy-busy muna kami ngayon. Ayan.
Ayusin mo lang na ano.
So, ayan yung dalawa kong mag-ama mga guys, oh. Ayan. Sila ay nagliliha. Liha. Ayan. Dito mga lord guys, hindi pa ganong tapos. Akala ko kasi pa mo to da. Ayan sila mga lord guys, oh. Busy-busy ang aking mag-ama dahil nga kami ay magpipintura ng bahay. So, ayan na nga yung bahay. <laughs> Kabang-kabang pa nga yan. Oh, di ba? <laughs> Oh. Parehas yan sila ng katawan mag-ama. Sunod yan, magsuntukan na yan sila. <laughs> Sama ng tingin ng anak mo na. <laughs> Ayan, ito naman yung niliha niya kanina. Oh. Ayusin niyo dyan ha. Ang dami pang kalat. Oh. So, ayan yung pamunas niya. Ayan oh. Kita niyo yan, brief. <laughs> Lost thread na kasi yan, kaya <laughs> ginagamit yung pamunas. Ayan. <laughs> Oh. Gana eh.
Kulang yung ano sa...
Baka magpuro puti yung ano ng tinda. Ayan.
Ha?
Wala round talaga yan si Mr. mga lodi. <laughs> Kaya saan nyo ipangbala yan, oh. Pintor, marunong din yan.
Ano mo?
Yung anak niya, tinuturuan na rin niya. Good job talaga yan, oh. Good job yung aming Damoski.
Good job, yung anak ito.
<laughs> Tarungan ninyo, tarunga. Yan, kabang-kabang pa yung pintura nila kanina.
Si Buntis lang yung taga-video nila. <laughs> Ako lang yung taga-video nila, oh. Maganda pa sila papag dito, oh. Tatanggal. Sakit ba? Wala yan sa ano na. Totoong mga nagtatrabaho talaga sa ganyan. Mas matindi yung pagod nila sa ganyan. Kasi nasanay na sila na magtrabaho sa ganyan.
Ay na. Wala akong ganang stamina. Energy ba?
Basa ka na.
Kaya pala nakatanggal. Ayun.
Kaya mo man. Sige.
<laughs> May lalabas na.
Tutukan.
<laughs> Pag umutot ka, ay ano na yan, takpan. Para sa bibig ka naman. <laughs> Ano. <laughs> Ew.
Ano da? Oh, gag.
Pudok man.
<laughs> Pareho man sila kulay ra. So diri sa video daw. Da, kuan ra man sila color. Dapit-dapit ra pod ba? Parang isang punas lang yan da, no? Isang ganun lang nila nilagay, no? Wala nang doble. Ayan si Mr. Yan, pipintura din siya ng brown pero sa ibang kulay sa baba. Wow. <laughs> Bubagsak. Baka magkakulay ang video, okay. Eh, ba?
Wish Closet on Wish 107.5.
<laughs> Sige, pag ikaw malaglag. Sige. <laughs> Nagawa mo din. <laughs> Baliw. <laughs> Sige. Okay, malaglag to again, oh. <laughs> Sige. Sige. <laughs> Ikaw ba? Tulak kita. <laughs> Yan o, sobrang kalat.
Kus, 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 kus.